Ito yung ating salain. Ito yung ating linisin. Paano ako tumutugon sa mga sagot ng Diyos sa aking buhay? Anong attitude meron ako? Anong tingin ko sa Diyos? Anong relasyon ko sa Diyos? Ito yung dapat nating tinitingnan habang tayo'y lumalago sa ating pananampalataya. Tingnan nating mabuti kung ano ang epekto ng salita ng Diyos sa aking buhay. Baka yung gusto ko ang nasusunod, hindi kung ano yung plano ng Diyos. Papaano that sometimes God said no? Yung tingnan natin para makita natin ang wisdom ng Diyos sa likod ng mga bagay na ito. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.